Umiikot ng umiikot yun, magkakapera tayo.
Hi guys! Good morning po!
So ayun, yung mga yun yung bagay na pwede natin pag-isipan since na-mention ko, you have time to think kung may maisasuggest po kayo afterwards.
Andito po kami sa Barangay one three three. Oli! Pinangungunahan ni Kapitana Ana Marie Santiago, uh, itong kababaihan, Samahan ng Kababaihan ng Barangay one three three.
Ah, ah, si, ah, meron po ba kayong isasuggest, ma?
Kami po ngayon ay nagraos ng isang meeting para sa kababaihan at pagtatalaga ng mga opisyales.
Ah, pwede ko po bang marinig ang suggestion ni Ma'am Vivian Buena from the City Treasurer ng Caloocan?
Uh, ngayon meron na po kami mga opisyales, kaya uh, welcome po lahat ng mga taga Barangay one three three um, sa Mama.
Good morning po, ma'am.
Kaya makinig po kayo, makinig tayo guys. Sama-sama po tayo sa ano, aming pinagbibitingan.
Meeting.
Good morning po sa lahat. Ah,
Kunan mo sila.
I'm from Caloocan City Hall, but definitely.
proseso ng paniningil, yung proseso ng kinuha hawak, dapat maintindihan ng mga kababayan.
Oh, kasi guys, meron po kaming ano rito, meeting. Mimeeting kami ng mga kababaihan dahil nga po importante raw po ito.
Puro naman po, yung, tama yun, di ba sabi ko, may, um, it's just the idea, and then yung construction niya, yung flow niya afterwards, pwede natin pag-meetingan.
Ah, kaya po, kaya ating aanuhin. Ah, pakikita ko sa inyo. Diba?
Regarding dun sa negative side, um, aral naman ata lahat <laughs> dito regarding sa lending, ano?
Tingnan po niyo, pati dito.
Aral yan. So, we know kung paano tayo maniningil. Subtle approach, walang pahiyaan, unlike yung mga lending. Basta, ipa-finalize po natin kung papaano.
Guys, ako hindi pa kumakain.
Ayun. And then, of course, still, like what I've mentioned earlier, still guided. Ibig sabihin, hindi tayo magpapabigay ng interest more than twenty percent, which is more than dun sa kung anong allowed ng batas.
Ayan guys, kumakain sila. O, tingnan nyo.
Possible na one percent. Kasi sa bank, it's one percent, given na ma-approve tayo sa bank. So, sa atin siguro sa lending, possible two percent.
O, tingnan nyo, may
After all, yung magiging tubo naman or kita nun, paghahatian din lahat natin eh. So, medyo, ano siya, medyo mabusisi to explain sa ngayon, pero we have ideas na.
nagkakain na sila. Medyo mataas. Baba mong konti yan.
Okay? So, siguro may magtatanong dyan, paano pag hindi ako nanghiram, hindi ba ako kikita din? Hindi ba ako tutubo? Wala ba akong share sa lending? No. Lahat yun equally divided. Ganon. So, kung gusto mong malaki yung mas magiging kita mo at the end of the year, or tulad nga ng sinabi ko, we have options. Pwedeng annually, pwedeng semi-annually, or monthly. Huwag lang weekly, sobrang bilis nun, mahirap mag-compute. So, kung gusto mong mas malaki ang pagkitaan natin, edi mas
Yung mga magpapapicture, magpicture muna tayo ng buo. Tapos yung mga gusto pong magpa-picture para po sa I D.
Ah, ah, kahit naman po halo-halo po yan, basta exclusive lang po sa Barangay one two three, walang papasok po na iba. Kaya kailangan po tayo talaga kasi ito po yung first time na mangyayari na gaganapin sa darating na piyesta. Ano yung, yung kunyari, trabaho ng trabaho as of an exercise. Hindi po, meron po talaga na may gaga-, gaganapin mo talaga sa katawan natin. Maraming maraming salamat po.
Et, et, meron na po tayo ditong form ng I D. Fill upan nyo lang po ito. Tapos, pag na-fill upan nyo na po at kung may picture po kayo, pwede nyo pong dalhin sa barangay para po mas clear. Ano po? O, mag-group picture na tayo. Para yung iba na gusto pong magpa-I D, pwede na. Wala na pong ano magsasuggest?
Hello guys! Gusto po niyo kami.
Like a small boat on the ocean, sending big waves into motion.
Kaya tara guys!
Yan po ang opisina namin. Hmm. Yan. Dito po ang dati kong chapel, dito po ako nanggagamot. Eh ngayon, ginawa po namin opisina. Ayan. Kukunan mo rin dito. Hi! Ah, andito po kami sa office, sa opisina ko. Lilipat ko lang sandali itong rim light namin kasi mamaya meron na naman kami bablaan, guys. Ah, hindi pa, pasensya na kayo, maliit lang ano ko, yung office ko. Ah, kasi gusto ko tahimik. O paano guys, magpapaalam na kami. Ah, bye guys! Thank you for watching. Bye-bye!